Hmm. Yan. Biglang dilim kasi uulan. Tapos yung asawa ko ayaw magpapigil at mag-iinom.
Yeah.
Number one. Number one in Tahamud. Maghatid muna tayo ng asawa. Hatid lang natin siya tapos uwi na rin ako. Sana hindi ako abutan ng ulan, mahal, sa daan.
Hindi yan.
Tingnan mo, lakas ng hangin, oh.
Ulap lang yan.
Biglang dilim eh. Oh. Sa bagay, anong oras na ba?
Nine pa lang.
Ay, baliktad yung relo ko. <laughs> Oh, kumikidlat na doon. Bagong ligo ako. Nananahimik ako sa bahay. <laughs> Nagpapahatid ang aking asawa at iinom daw siya.
Yes. Iinom tayo ng ano.
Mm.
Maiinom.
Iinom ang aking asawa. So, sinundo niya ako para ihatid siya. Tapos, uwi ako mag-isa.
Sabihin mo kasi hindi pwedeng mag-drive ng lasing.
Oo, ni. Oo nga, hindi ka nga pwede mag-drive talaga ng lasing.
Hindi ko gagawin yun. Kahit, kahit, si, kahit simpleng nakainom lang, hindi ko gagawin yun.
Oo, ayan na, na, oh. Kulog na. Oo, talaga naman. For your safety and for other safety. Ayan, oh, kita mo, oh. Lakas nga ng hangin, mahal. Oh. Hmm. Sabi ko sa'yo eh. Ang lakas, oh. Ang lakas ng hangin. Uulan kasi. Takot ako sa ano, mahal. Nakapangbahay na ako. <laughs> Nakapangbahay pa naman ako. Lakas ng hangin. Mm, cellphone ko. Nasaan yung cellphone ko? Dala ko yun eh.
Yung alin?
Cellphone ko.
The route guidance will start now.
Nahulog na.
Ilang cellphone dala mo?
hundred meters, turn right at the third road onto
Isa lang.
Nasaan na yung cellphone mo?
Hindi ko alam.
Second Avenue West.
Sige naman, kasi baka maabutan tayo ng ulan. Sige na.
<laughs> Ano daw yung cellphone niya? <laughs>
Bilis naman, baka maabutan tayo ng ulan.
Eh?
Sabi ko sa'yo eh.
Sige na.
Diyan na ako dadaan.
Hindi nga. Hindi pwede yun.
Iusog mo na. Oh, kumikidlat na oh. Sabi ko, isarado mo agad. Dito na ako dadaan. At mahangin masyado. Yan, nakapantulog na ako. Kapantulog na ako eh. Nang iistorbo to si Mari. Mag-Google Map tayo. Oh my God.
The route guidance will start now. In three hundred meters, turn right at the third road onto Second Avenue West.
Ang lakas ng hangin. Ang lakas ng hangin. Nakakatakot. Mm, may yield. Lakas ng hangin, oh. Kikita niyo ba yan? Hindi kita sa video.
Turn right onto Second Avenue West. In four hundred meters, turn left onto twenty-eighth Street West. Turn left onto twenty-eighth Street West. In three hundred meters, turn right onto Central Avenue. Turn right onto Central Avenue.
In four hundred meters, turn left onto Southwood Drive.
Oh!
Turn left onto Southwood Drive. In three hundred meters, the destination is ahead.
Nakakatakot yung dilim. Wag naman po sana. Sana makapasok muna ako ng bahay bago umulan. At sobrang dilim. Oh.
You have arrived at your destination. Your route guidance is finished.
May tumutunog sa ilalim ni Ella. Oh! Patayin ko na. Oh my God. Pakita ko sa... Oh no! Nakakatakot. Oh! Ay! Papasok na ako. Baka... Ay! Ay! Baka hanginin ko! May tumutunog. <laughs> Nakakatakot! <laughs>